So mga kahinaan ng isang lalaki pagdating sa isang babae. Ito yung mga qualities o mga tinataglay ninyong ugali na talagang kapag ka nakita namin is kahihinaan namin. O sa madaling sabi, po pwede nyo kaming maging alipin once na nakita namin ito sa inyo. Okay? So, yung ibang mga kababaihan, hindi ito alam sapagkat tanging mga kalalakihan lamang ang nakaka-appreciate nito pagdating sa isang babae. Okay? So, ma-appreciate lang namin yung mga katangian yung ganito kapag ka nakita na namin ito sa inyo. Okay? So, bawat kalalakihan mga kamamay, iba't iba ang kahinaan namin pagdating sa inyo. Kaya't sa video ito mga kamamay, share ko sa inyo yung mga qualities na kahinaan ng isang lalaki kung bakit po pwede mong mapaikot ang isang lalaki kapag ka tinaglay mo ang mga bagay na ito. So wag na natin masyadong patagalin pa mga kamamay, ano ba yung number 1 na kahinaan ng isang lalaki pagdating sa isang babae? So number 1, yung magandang katawan ng isang babae. Oo mga kamamay, once na meron kayong maayos na pangangatawan, hindi masyadong mataba, hindi masyadong payat, sa madaling sabi, meron kayong balingkinitang katawan, sexy, maganda ang puwet, tsaka yung inyong hinaharap, sigurado ako, maraming mga kalalakihan ang mahuhumaling sa inyo. Maraming mga lieg ng mga lalaki ang babale sa kakalingon sa inyo. Tandaan niyo mga kamamay, yan ang isa sa mga asset ng isang babae na talagang nagiging kahinaan ng maraming kalalakihan. Okay? So kahit kayo ay makita pa lamang ng mga yan in the first time, eh talagang mahuhumaling yung mga yan sa inyo. Kapag ka ikaw ay may magandang pangangatawan, malakas ang appeal, malakas ang dating mo sa isang lalaki. Kung kaya't yan ang isa sa kahinaan na dapat mong taglayin para maging alipin mo ang isang lalaki. So, kailangan meron kang magandang pangangatawan. So, number 2 na kahinaan ng isang lalaki pagdating sa babae, ang maamo at ang ganda ng itsura mo. Yes, mga kamamay, kung hindi lang ang pagiging sexy mo, i-add mo pa ang maging maayos ang iyong itsura. Hindi ko man hinihiling na dapat perfect ang itsura mo. Ang sinasabi ko lang dito, kailangan maayos, presentable, maamo, malinis ang inyong itsura. Magayos kayo. Hindi yung may panis na laway pa kayo dyan.
Mag-ayos kayo, yung simpleng ayos lang. Hindi ko naman hinihiling na bonggang-bongga ang pag-aayos nyo sa inyong itsura eh. Kailangan lang presentable at napaka-clear ng mukha ninyo. At isa niya dyan mga kamamay, ang dahilan kung bakit nahuhumaling at nagiging kahinaan niya ng isang lalaki. Kaya't simulan nyo na ngayon mga kamamay ang mag-ayos. Yung buhok ninyo, puyudan ninyo kung kinakailangan. Yung mga mata ninyo, lagi nyo dapat tinitingnan. Baka mamaya may mga muta pa yan. Yung inyong mukha, baka mamaya may mga dumi pa yan. Kaya maganda mga kamamay na palagi inyong pagtuunan ng pansin ang inyong pangangatawan at ang inyong itsura. Para sa ganon, ang isang lalaki ay manghina sa inyo. Sambahin kayo ng isang lalaki. Okay? So number 3, kahinaan din namin yung babaeng madiskarte sa buhay. Yan ang aming hinahanap. Yan ang aming gustong makasama sa hinaharap. Yung babaeng madiskarte, yung tipong hindi mo na kailangan pangbulyawan, sigawan, para lamang gawin ng isang tamang bagay, para lamang magtrabaho, para lamang mag-effort, hindi kagaya ng ibang mga babae dyan. May mga asawa na kayo, may mga anak na rin kayo, pero mas pinipili niyo pang humilata maghapon. Hindi man lamang kayo kumikilos. Ang inyong asawa pag darating sa trabaho, sila pa yung magluluto sa bahay. Bakit ganyan kayo mga kamamay? Sigurado ako, hindi kayo sasambahin ng isang lalaki at hindi yan matutuwa sa iyo kung nakikita ka niya na isa ka pa rin sa pabigat dyan sa inyong pamilya. Kailangan mga kamamay, marunong kang dumiskarte sa buhay. Marunong kang tumulong sa kanya. Para sa ganon, hindi kayo palaging nag-aaway. Para sa ganon, hindi yan pagsimulan ng hindi nyo pagkakaunawaan. Kaya mga kamamay, kailangan maging babae kang merong diskarte sa iyong buhay. Okay? So next, kahinaan din namin yung mga babaeng kayang manindigan kung alam nilang nasa tama sila. Okay? So talagang hinahabol namin yung mga babaeng ganito. Talagang nagmamakaawa kami sa isang babaeng ganito na wag lang kaming iwan kung sila ay merong paninindigan sa kanilang sarili, kung sila ay nasa tama. Sapagkat yung mga babaeng ganyan, mga kamamay, tumataas ang value pagdating sa isang lalaki sapagkat hindi sila tumitiklop, hindi sila nagiging martir. Okay? Kapag ka nasa tama sila. Karamihan kasi ngayon ng mga kababaihan, kapag ka sobrang mahal na mahal nila ang isang lalaki, hindi nila iniisip kung sino ba yung nasa tama, kung sino ba yung nasa mali. Basta mahal niya ang lalaki, kung sino pa ang tama, kung sino pa ang mali, susunod siya sa isang lalaki, wag lang silang iwan. Well, mali yan mga kamamay. Maling-mali yun mga kamamay, wag niyo sanang hayaan na manindigan yung mga lalaking mayroong baluktot na pangangatwiran.
Tandaan niyo mga kamamay, kung sinong nasa tama, siya dapat ang maging dominante pagdating sa inyong relasyon. Okay? So isa yan mga kamamay sa kahinaan ng isang lalaki, yung tipo ng babae na kayang manindigan kung alam nilang nasa tama silang lugar. Okay? So next, yung babaeng mapang-akit. Yes mga kamamay, nanghihina kami dito at ang rupok namin sa mga babaeng ganito. Yung mga babaeng mapang-akit, kaya nga di ba tumataas ang bilang ng mga nangangabit. Tumataas ang bilang ng mga naghahanap ng ika nga ay ng saya sa ibang tao. Kasi nga, magaling silang mang-akit. Kaya ikaw, kung may partner ka, kung may jowa ka, kailangan akitin mo rin sila paminsan-minsan. Hindi yung puro seryoso ka na lang sa buhay mo. Hindi ka na nang akit sa kanya. Tandaan niyo mga kamamaya, kung hindi mo yan kayang akitin, baka mamaya sa iba yan maakit. Sabihin naman ng isang lalaki sa'yo, nako, yung partner ko, hindi mo man lang ako kayang painitin, hindi mo man lamang ako kayang isidak, pero mahal ko siya. So ngayon, napipilitan pa rin ng isang lalaki na humanap ng iba. Napipilitan ng isang lalaki na makipag-fling-fling sa iba dahil nga kulang ka sa pang-aakit. At kapag ka ginawa mong akitin ng isang lalaki, tandaan mo, kahinaan niya nila. Diyan sila muling kakapit sa iyo, diyan sila muling magmamahal sa iyo, diyan kanila muling mapapahalagahan, diyan nila muling makikita ang pagmamahal na hindi dapat nilang hanapin sa iba. Kaya mga kamamay, maging babae kang mapang-akit sa partner mo lang ha, at sa jowa nyo lamang. Para sa ganon, ang isang lalaki ay hindi na maghanap pa ng iba. So next, yung babaeng may malasakit at maalaga. Tandaan nyo mga kamamay, sa mundo ng pag-ibig, yung mga babaeng maalaga at may malasakit sa isang lalaki, yan talaga ang hindi binibitawan ng isang lalaki sa inyo. Yung pagiging maalalahanin, yung pagiging maalaga, naaalala ka niya kung kumain ka na ba, lagi ka niyang tinatanong, inaalagaan ka niya, kung hindi ka pa kumakain, handa ka niyang ipagluto, okay, may malasakit siya sa iyo. Iniisip niya kung may dala ka bang payong, mababasa ka ba ng ulan, ready na ba yung gamit mo, lagi niyang iniisip yan. Lagi niyang pinapaalala yan sa iyo kahit saan ka man makarating. Kahit magkahiwalay kayo, nandyan pa rin, mararamdaman mo yung malasakit at pag-aalaga kapag ka may sakit ka. Diba? Hindi niya natitiis na hindi ka tawagan kahit magkaaway kayo.
Lagi niyang sinasabi kung kumain ka na, huwag kang magpapalipas ng gutom. Lagi ka niyang kausap, huwag ka lang maboring. Ganyan ang isang babae na may malasakit at pag-aalaga sa isang lalaki. Kung kaya't natatakot ang isang lalaki na bitawan yung babaeng kagaya mo. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, kung wala ka man lamang kamala-malasakit at pag-aalaga sa isang lalaki, ngayon pa lang simulan mo na sapagkat makakatulong yan sa inyong relasyon para hindi ka niya iwan. Okay? And last, yung babaeng may respeto sa sarili. Okay? So, kailangan ng mga kamamay, pag sinabing respeto sa sarili, ito yung way na kung saan hindi mo hinahayaan yung ibang tao na saktan ka lamang. Ibig sabihin, tinatanggap mo lamang yung sakit na ginagawa ng ibang tao sa iyo. For example, may partner ka, yung lalaki, lagi nang nagloloko, lagi ka pinagtataksilan. So, hinahayaan mo lang siya na saktan ka habang nasa relasyon kayo. Which is, kailangan naman dapat na bigyan ng aksyon yung mga bagay na ganyan kung paulit-ulit na lang na nangyayari. Huwag mong hayaan na sinasaktan lang yung nararamdaman mo ng ibang tao. Ipakita mo sa kanya na kaya mo siyang iwan, kaya mong lumayo kapag ka palagi kanya sinasaktan at paulit-ulit na ito. Sa paraang ganyan, matatakot ang isang lalaki na baka magkatotoo nga yung mga sinabi mo at iwanan mo siya. Sa ganyang paraan mga kamamay, yan ang magiging kahinaan ng isang lalaki kapag ka nakita niya na meron kang tapang at lakas ng loob para iwanan siya. At the same time, na meron kang respeto sa sarili mo at hindi ka martir na babae. So yan lang mga kamamay ang ilang mga bagay na kailangan nyong gawin upang malaman nyo kung ano ba ang kahinaan ng isang lalaki pagdating sa isang babae. For more video and love advice na kagaya ng mga kamamay, don't forget to click the subscribe button at i-like mo yung video ito para sa mas marami pang love advice na maaaring makatulong sa inyo. So paano mga kamamay? Mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Paalam.